Congressman Chel Diokno ng Akbayan Party List. Congressman, magandang hapon po. Welcome po sa El Pueblo Publico at congratulations pong ulit.
Ay, maraming salamat, Ryan, at magandang hapon sa lahat ng nanonood at nakikinig.
Miss namin kayo, Attorney Sheila. Na-miss po namin kay Attorney Dean.
Oo, magandang hapon.
Opo. Opo. Attorney, opo, sa inyo na nga po manggaling dahil marami ho ang interesado dito sa inyong panukala. Ano ho ang pinaka-meat o nilalaman nitong Intern's Rights and Welfare Bill po ninyo?
Well, unang-una, kailangan na kailangan ng ating mga mag-aaral na makapaghanda para sa pagtatrabaho. Kaya meron tayong mga internship na sa maraming mga eskwelahan. At kailangan din na habang merong internship ay maalagaan din natin yung ating mga estudyante. May natanggap kaming mga reports kasi na hindi naman lahat, pero may mga ibang negosyo na minsan ay nahihirapan talaga yung mga interns. Kumbaga ay sobrang oras ang binibigay nila, wala silang natatanggap na anumang kapalit. At minsan pati yung pangbaon nila, pamasahe nila ay hindi rin, wala rin silang nakukuha o natatanggap.
Opo.
Kaya naisip namin na maghahain ng isang Interns Rights and Welfare Bill. Itong sa 20th Congress, ito ay inaayos pa lang namin, pinaghahandaan namin. Pero ang mga salient features nito ay unang-una, protection para sa mga estudyante natin na mga intern. At pangalawa ay meron sa dapat na may kasamang katumbas na kahit papano meron silang kikitain bilang mga intern dahil nakikinabang naman ang mga kumpanya o mga negosyong gumagamit ng mga internship o nagbibigay ng mga internship.
Opo, opo.
So yung aming mga ito ha, yung unang-unang ano namin ay kung government interns po ang magiging kung papasok ang isang estudyante, dapat mabigyan siya ng 75% ng kinikita ng salary grade 1 step 1. More or less, ang estimate namin dyan, mga aabot ng around 10,000 pesos sa monthly po yon.
Okay, opo, opo, opo. Opo.
At meron din limitasyon yan. Hindi sila pwedeng lalampas ng 6 months na intern. Kasi minsan ay taon-taon na intern pa rin. At hindi naman maganda yung ganun sitwasyon. Sa private sector naman, 75% ng minimum wage doon sa kanilang region. Depende yan by region kung ano na regional minimum wage.
Kung magkano, opo, opo. Opo. Opo.
At yung mga limits naman sa oras pag private sector, depende yon sa klase ng internship. Kung mga non-technical industry ay pwedeng humabot hanggang more or less one year, that's around 24 units. Pero kung highly technical internship, halimbawa mga health o engineering, maaaring lumampas yun ng konti hanggang 30 units. Doon naman sa rest period, kasi meron din kami mga natatanggap na sobrang tuloy-tuloy ang pagtatrabaho ng mga intern at hindi sila nabibigyan ng sapat na pagkakataon na magpahinga. So meron kaming ilalagay na limit of 8 hours between shifts na dapat may rest period.
Opo, opo.
Kung sila ay papatrabahuin ng weekday, weekends or holidays, eh dapat din meron dagdag na kita para sa kanila.
Yan po yung maganda.
So,
Opo, kasi tama po kayo, Attorney Chel. Siyempre, yung mga magulang ng mga batang ito, sila pa rin ang nagtutustos sa kanilang mga pangangailangan, pamasahe, pagkain. Pero maganda ho yung binabanggit ninyo. So tama po ba, sakaling ito ay maging ganap na batas, magiging universal policy ito sa lahat ng mga intern sa buong Pilipinas. Sila'y magkakaroon ng, yun, kung matawag natin, compensation na 75% ng arawang kita ng nasa salary grade 1 sa gobyerno at yung mga nasa private sector. Yan ho'y para sa lahat. Wala pong sisinuhin po yan, Attorney Chel.
Para sa lahat yan.
Opo.
Ngayon, syempre sa ngayon ay pinaghahandaan pa lang natin yan at dinadraft na namin yung House Bill. Pero bukas din naman kami sa mga suggestions, sa mga at pag naproseso naman yung panukalang batas na ito, magkakaroon din naman yan ng mga hearing, konsultasyon, para ng mga stakeholder at sector ay pwede rin mag-recommend kung ano yung sa tingin nilang makatao at makatarungan.
Opo, opo. Bicam pa, opo. Opo, kasi sa ngayon po, Attorney Chel, may mga structure sa mga private educational institutions na may mga tinatawag na mga student assistance. Sila may mga allowance na tinatanggap, bagamat hindi po ganun kalaki, eh nakakatulong. Kung ito hong inyong panukalang batas ay magiging isang ganap na batas, malaking bagay po ito. May binanggit po kayo kanina, Attorney Chel, doon sa mga araw na holiday. Paano ho ang magiging computation kung sila'y bibigyan din ng allowance o kabayaran sa kanilang pagpasok? Meron na ho ba kayong panukala doon sa mga declared special holidays?
Well, iniisip pa namin pero malamang ganun din magiging percentage siya ng kinikita ng isang regular na employee sa ilalim ng labor code kung siya ay sa private sector. Para naman, parang ganun din yung sa formula sa basic na compensation nila.
Opo, opo. Opo. Nabanggit niyo po kanina, kung opo, na hindi dapat lalampas ng 6 na buwan. Ito bang mga interns na ito ay mananatiling interns ang category at sila'y hindi matatawag na merong employee-employer relationship sa loob ng kanilang internship, Attorney Chel, Congressman?
Well, ang contemplation po natin dyan, pag natapos yung 6 months, either natapos na nila yung required units ng kanilang eskwelahan, o kaya sabihin ng kumpanya ay, naku, magaling itong batang ito, kukunin na namin at gagawin na namin na empleyado.
Opo.
So, yun yung, usually may mga ganun eh, na nangyayari.
Yung ina-absorb, opo.
At ang gusto rin natin maiwasan syempre yung mga ilan lampas-lampas na ng ilang buwan o baka taon-taon na at intern sila.
Opo. Kung sakali po, Attorney Chel, Congressman, ano, sino ang magiging implementing agency o sino ang magtitiyak na ahensya ng gobyerno na ito ay naipatutupad ng tama? Yan ho ba'y sasailalim sa DOLE or ano po?
Well, pagdating sa mga government agencies, madali naman yan mamamonitor kasi bawat government agency na may internship program, kailangan may ipapatupad nila yung batas na ito. Pagdating sa private sector, maganda kung papasok yan sa DOLE rin, pero tingnan pa namin ngayon kung paano yung magiging ano niyan, yung synchronicity, pag-synchronize niyan sa DOLE.
Sa atin, Congressman Chel, si Kuyang Dado Estabillo, meron ho kasing tanong yung mga kababayan din natin dito sa inyong panukala. Kung sakali nga po, ganap na maging isang batas itong Intern's Rights and Welfare, meron ho bang penal provision itong inyong panukalang batas doon sa mga lalabag o magkukulang sa pagpapatupad nito?
Iyan ang kinakraft pa lang namin yan at pinag-uusapan din namin yan kung anong klaseng penal provision ang maaring mailagay.
Opo.
Kasi pwede naman yan na fine, pwede rin yan na baka maapektuhan yung kanilang business license, marami na ibang paraan. Inaano pa namin, binabalanse pa namin para hindi rin naman masyadong mahirap sa mga negosyante natin.
Correct, opo. Opo, tsaka kasi Attorney, Congressman, baka din yung ibang mga negosyante natin ay hindi tumanggap ng interns kapag kaalam nilang magkakaroon sila ng liability pa sa banda-banda ron.
Yes, actually meron din nagsusuggest sa amin na lagyan ng incentives yung batas para sa mga business naman.
Correct, opo, opo.
At yan ay isa rin na pinag-aaralan namin.
Opo, Attorney Chel, Congressman, maraming salamat po at kami po'y suporta dito sa inyong panukalang batas na ito. Panahon na ho na talagang pagtulong-tulungan nating iangat ang buhay, kabuhayan at dignidad ng ating mga kababayan.
Ay, maraming maraming salamat din po sa lahat at sa ngalan po ng Akbayan, talagang ipaglalaban natin ang mga karapatan ng lahat ng sektor, pati ang mga estudyante at kabataan natin.
Mabuhay po kayo mga ka-El Pueblo, yan po ang kinatawan ng Akbayan Party List, ating pong kaibigan, Congressman Attorney Dean Chel Diokno.